Pinakamainit na tapatan, jaw-dropping plays, umaatikabong bakbakan, at mga latest updates sa mundo ng sports. MBC Network News Matchpoint.
Sa mundo ng basketball, nakapasok ang Gilas Pilipinas sa semifinals ng Asian Games matapos ang 21 taon mula noong 2002.
Nakuha ng Gilas ang una nitong Asian Games semis appearance 2 dekada nang nakalilipas matapos nitong matalo ang Iran sa 1-point lead 84-83 kahapon. Nagpakita ng explosive performance ang naturalized player na si Justin Brownlee, scoring huge 36 points, 8 rebounds and 4 assists. Nakapagtala pa ang Philippine team ng 21-point lead sa third quarter with 62-41, habang naipagpatuloy naman ito sa simula ng final period with 71-54. Ngunit hindi naalagaan ng Gilas ang malaking lamang na nagbigay ng pagkakataon sa Iran para sa 22-7 comeback, cutting the deficit to single possession 78-76. Ngunit sa kabila ng paghabol ng kalabang kupunan, nagawa pang umabante ng men's basketball team with two layups from veterans June Mar Fajardo and Brownlee. Nakapagtala si Fajardo ng 18 points, 8 rebounds and 4 assists, habang nakapag-ambag naman si Scottie Thompson ng 11 points and 6 rebounds. Mamaya sa semifinals, makakaharap ng Gilas ang China para sa pagkakataong masungkit ang medalya.
At yan ang match point mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ito si Mili Borja, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.